Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya.
Kauwian po ngayon. Ay ano po, Paskuhan po namin dito sa bukid. Mga sina Kuya Pago. Yun, oh. Kuya Pago. Yan, good morning. Lechon. Lechon po yung maliit na ano, yung anak po ba dati, buri, buriko.
May tabo ka ba diyan kay Tinimali?
Tabo ba?
Yung bubo?
Hmm.
Nantaklas pag yung, pag yung kulay pa lang yan.
Parang nakakaawa din ano.
Yung nasa inyo, meron pa rin doon.
Ala, tuloy na.
<laughs> Yari na ano.
Wala na.
Latag na. Dala ng kasiyahan ay.
<laughs> Kaya dal dalawang gapanda. Yan mga kaisa, nakagayak na. Ba parang ano, magja-judge ng pageant na eh. <laughs>
Parang meron pa kong ano.
Parang mirarampa po mamaya eh, mamaya.
Mamaya nang ayos na.
Mga palaro po.
Nakagayak na po lahat.
Yan, nakagayak na. Sina Kuya Pago naman po ay naglilitsyon doon sa kabila. <clears throat> Sina Utoy naman po ay dini. Yan, tatadtad po ng karne. Umulan na naman mga kainsan ay pagkakaulan. Yan, nagluluto. Oh, nagluluto, dinugan. Yan, sina Utoy po. Toy.
Oh, magandang umaga po.
Toy, good morning. Toy.
Good morning po.
<clears throat> Dinuguanin ba Utoy?
Mm.
Ah, ginhawa ano.
Mm, pinakamabisa diyan na eh.
Oo. Ah, ah, kainaman na Utoy. Nasaan yung mga naglilitsyon sa kabila?
Nasa kabila yata. Oo, kung saan naglilitin siya.
Sa bodega. Naka-set up na po. Si Missus naman po ay ano, nandun po si Missus Alas diyes at uh, pinabibili ko po ng mga gamit at saka po alak. Pupuntahan po natin yung mga naglilitsyon mga kainsan, yung ate ako biri uling-uli. Kami po yung nag-set up dito ni Utoy ay parte may patubiling. Yan na dun. Yan, are po. Kinakabis pa rin na tayo. Wari ko naka ano po dito si Kuya Pago. Ang naka dini po sa litsyonan, naka-duty po. Aring baboy, parang yung sexy Kuya Pago niyan.
Sexy.
Yan, si Kuya Pago po ang nagpipihit.
Yeah. <laughs> Porke mainit ako pag oh.
Mainit-init din. Masarap ang lang ang init din eh, pero mayroon naman akong assistant.
Ah, hali-halili, hahalili din ako.
Aray, medyo talagang dalawang oras na nag-agrega na rin ay.
Oh, ikaw lang pambutas.
Dala niya.
Pag hindi nag-aigi, pinaksiw.
Ah, di ba?
Oo.
Maraming luto yung ganyan.
Ay,
Ay, sa liit na yan. Kumbaga ay... Ah, pero kita ka doon
ilang siya.
Pero may kasarapan na sa lechon, ano kuya pag oh?
sa... Yung ganyan kalalaki yung kasarapan.
Hindi oh, malaki pa nga rin ay.
Ilang kilo eh? Mga thirty kaya rin.
Ah, mahigit.
Mga thirty-five kuya.
Mm.
Kay, kay Tonton niya ay twenty kilo ay.
Yung, yung nakikita ko sa...
Yan lang ba talaga ang pang ano dyan?
Sa YouTube, ba, ba mga one hundred ten kilos. Ano ba naman yun?
Pakalak. Oo nga, meron yung
Meron, meron.
Paano kaya?
nag-trending.
Paano kaya nalilitsyon ano?
Pakalak eh.
Yun yung ang palaman yata yun yung yung seafoods.
Matagal.
Hindi kaya na hilaw ang loob.
Yun kuya ay ano, parang
Hindi,
Din po ah.
Dahan-dahan.
ini-U B na rin kuya yun.
Eh, alas dos, madaling araw, alas, alas siyete na hindi pa na...
Mo kasi.
Oo nga, halabi nagbibiro.
Oo nga, joke lang.
Alas, al, alas siyete kami ng umaga. Ay, sabi niya, alas siguro luto na yan.
At tuwan-tuwa naman yung ano, yung bisitang taga Davao ano. Sabi ito ang lechon.
Tuwa na Lusong luto.
May buti pinasok ang bahay, iba ito eh.
Oo.
Ah.
Sabi napasok din daw sa bilas mo. Kay ako.
Tinira din. Tinira din.
Ay, bumuka ito, ganyan talaga yan.
Ano ba? Hindi kaya naman.
Nabaak, mabit napabilis ang baak. Ana ano, hindi agad napahidan ano.
Hindi na nagkasama.
Nahuli ang pahid ay.
Ah,
Ah.
Kaya pag ako naman.
nakita. Okay, okay na.
Palit kay Pagos, yan, init dyan ba?
Oo, matang init. Wark hindi lang naimik si Kuya Pagoy, walang, walang jura kayong Kuya Palit din eh.
Ah, teka, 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 oo. Aray, hindi arin ko na yun, oh. Nakisa na dyan.
Nalilito na rin pati mukha.
Eh, naman,
<laughs> Pahidan mo na rin. Oy, pahidan mo na rin.
Di dapat may tabing ang ano niyan.
Kaya ang init din nga pala ano.
Init.
Yan na si Maming.
Aray, aray, bibitin din.
Ah.
Ha?
Ano to atay?
Doon sa puhitan. Ah, diyan, galingan mo pag bibitin hayo.
Baka makuha na aso.
Doon sa mataas yun, oh.
Doon, doon, may usos sa ungo sa'yo pare. Gagawin sarsayan ano.
Luto agad yan.
Isikutin mo na pare.
Hindi ari.
Mainitan ka niyan.
Atay ba ito yan?
Hindi ari.
Mahigit pula na.
Ay, hindi nga, hindi maganda ay.
Hilaw.
Eh, hindi nabib nabibigla ano.
Oo.
Yung ganyan hindi pwedeng biglain na yan.
Lalabas-labas natin ang baga.
Tama-tama yung alas dose.
Buhat, buhat.
Buhatin mo.
Ano ba gusto mo Kuya Pagoy? Isang oras ay luto na o ano?
Oh, wag.
<laughs>
Ibababa ko aray.
Tama na.
Para nung ano, nung
<laughs> Ano to eh?
Bigla ay luto na yung
saan ba tayo
Ay.
balat.
naglechon nung nung kay April, April Joy ano na birthday.
Oo, ipakalaki nun na yan oh.
Oo, hindi hindi kasi nung luto ano.
Pare, nakadangdang ay siya bato.
Ayos lang, ayos lang.
Ayos yan.
Ayos lang yun. Nahalik nga ay siya bato ay.
<laughs>
Yun.
Ay, aray naman may hilaw ito eh. Uto, iso di.
Para bang mahina ang baga din ni Kuya Pago, di sa kabila, parang di naluto rin pa.
Hindi, ay ipa, hindi, ayos yan.
Ganun talaga.
Gawa ng kaya lang mahinay nakasangga.
Ay, oo.
Kalaki nga ng bagay.
Utoy, pinacharge mo yung speaker mo, Utoy.
Hindi ko nga pala naisip.
Hayaan mo na pag ano, Utoy.
I-chat mo na para abot tayo magdahang hapon.
Mag-abot.
Nasa bahay ba?
Kawa magdamag.
Wala nga.
Pero meron din naman speaker sa bahay.
Yan, mainit.
Eh baka lang malubat ba agad.
Ganun ba mo pagbalik?
Bawal. Oh?
Hindi man din itututok ah.
Hindi naman ah.
Napipihit ba yung atay? Hindi ano.
Hindi ho.
Ayos lang yan.
Para patangtang lang.
Pero lutong-luto na yung ilalim. Nahuli yung pahid ay. Dapat may pahid agad yun ay. Yung bago iyan. Bago ipaikot sa baga.
Batakan mo pa yun. Batak. Yan.
Ano lang.
Wala na. Tapos na yan. Nandun na eh.
Napabi, napapabilis naman. Huwag naman pabilisan.
Yung pula ang ano.
Hmm. Ah. Natulo na mantika ay.
Ang ganda ng pagkapula niyan. Gawa ng sabaw ng buo ng...
Ganda. Ang unang luto po, may luyang dilaw na karneng baboy. Ah, kahusay na rin. Utoy naman po, nagluluto. Ano utoy niluluto niyo dito, utoy?
Chicken na laki.
Chicken alakin.
Sige.
Na lagyan natin ng
Alak.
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 Mamaya alak.
<laughs> Pangulam sa dala na kanat alak.
Ayan, pangkanin at alak po. Dito naman po sila.
Oo.
Ay, yung lechon ay pag may isang oras pa.
Ay.
Ari na.
Hilaw pa.
Pula na.
<laughs> Ano to? Hindi, medyo naluluto na.
Sarap na
Pula na ata ay.
Oh, pula na.
Madali pati pumulad gawa ng ano yung sabaw ng mura.
Gisak na nga yung ganara singit. Bata pa. Bata pa.
Ay, hiwa-hiwalay nga ang pagluluto ay. Kung hindi ko pinaghiwa-hiwalay ay.
Ay, wala wala luto.
Hindi maluluto agad.
Alas dose luto na oras na ito eh.
Alas diyes, alas diyes.
eleven twenty.
Kaya ay tama-tama, alas dose kakain.
Yeah.
Tapos ay bihon.
Kakala kami nga magsisigang pa ng sinaing.
Sinda maagri sa kabila naman.
Nandun.
Oo, ano sa kabila.
Yun, nada naman po sinda, hiwa-hiwalay na po.
Nilaga, tsaka ano yun, yung
Dinugan.
Ah, dinog naman.
Oo. Tuway-walay na.
Ah, sarap na rin mga agri. Ano ari? Dinog, dinog anin.
Dinuganin.
Ah, ah, kay ka-agri naman po ari. Dinog anin.
Kanya kanya-kanya.
Kanya-kanya para kayo magkakaaway. Ay, ari po yung inilaga.
Mm.
Ah, ay.
Gaya may gabi.
Ah, ah.
<laughs>
Yan. Kaagri, hindi ka daw nakikita sa vlog ko.
Ay. Shout out sa inyo.
Yan, yung kaibigan mo, Magri.
Oh, mga kaibigan, shout out sa inyo. Ay ko.
Ay, yung kala <laughs> Si Magri pinagluluto ng dinog anin.
<laughs> Yang usok, payakan.
Yan. Yan. Yan, mga kaibigan po ni tatay.
Ah. Ano ng kaunting pasuhan.
Ah.
Bigla na rin ay.
Kaya nga. Pas.
Saka na ulang gamas bukas.
Iya.
Pag hindi naliyo.
Ah, di Lunes na nga naman, pwede uling inuman uli bukas.
Ah, ah, hindi siya.
Kaya mga kaisan, tayo po muna ay pauwi. Kakaunin ko po yung aking mag-iina. Tsaka ano po, bibili tayo ng uh, ano, yelo po. Dadaan na rin po tayo sa naglilitsyon din eh. Kina Kuya Pago, dyan. Ako po'y parot pa rin mga kainsan. Mga kaibigan na po natin ang mga nag-aano. Kaibigan ni tatay at saka mga tropa natin. Ang mga nagluluto po. Para biro tayong patubili ngayon, oh. Oo, oh, parot pa rin eh. Si Kabis pa rin po. Ay susunod na rin po yun, paparito na. Hindi ba nainom ng Alfonso yan?
Parang kang hindi sanay, hindi sanay.
Hindi sanay uminom ng Alfonso, Kuya Pago.
Pero meron na dong may at saka kwan ha.
Pero papag...
May at saka ano yan?
Black Label!
Oo, meron na ako dun na.
Black Label.
Tatlo yun.
Nainom ba kayo dun? Ha? Na dun.
Na, hindi daw ay. Kahit alin.
Kahit.
Pero pinakang special sa amin ay lambanog.
Lambanog. <laughs>
<laughs>
Oo. Yun ay ibigay din ng mga nabisita ba ito eh. Minsan ay may dalang mga black label.
Pero pagka Black Label ang kwan, magdala ka naman ng yellow talaga.
Yan doon nga, ano kuya? Bumili ako ng para matikman ninyo ba? Hindi naman ako nainom ng ganoon.
Yung dapat na may yellow yun.
Kaya pag kahit alin, tinitira.
Yan, naay po ang mga maglilitsyon din eh. Yan, sina kuya. Tuy. <laughs> Tuy, tawa mo na Tuy.
Magandang tanghali po.
Magandang tanghali po.
Yan.
Yan. Nagsasaing na ako Tuy, kakain na. Alas onse, abot na abot ano.
Oo.
Ano kaya isang oras, luto na.
Ay, isang oras pa eh.
Oo. Namu.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan.
Sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan. Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan at magmahalan. Tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Hanggat ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis Ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan.